Ken Chan, nagsalita na tungkol sa kasong syndicated estafa na isinampa laban sa kanya. Sa statement na ipinost ni Ken Chan sa kanyang IG page nito lamang November 14, dito ay sinabi ng aktor na ang dahilan umano ng kasong isinampa sa kanya ay dahil sa pagkalugi ng kanilang negosyong cafe na nagkaroon ng tatlong branches. Nilinaw rin niya na hindi siya nanghingi lang ng pera at nanloko tulad ng akusasyon sa kanya. At ilalabas raw niya ang katotohanan at ang iba pang detalye tungkol sa kinasasangkutang issue sa lalong madaling panahon. Sinabi rin dito ni Ken na pinili niyang manahimik muna dahil gusto niyang ayusin legally ang issue kasama ang mga taong sumusuporta sa kanya. Binigyang diin niya na hindi siya tumatakbo sa isinampang kaso, lalo na't mahigit isang dekada niyang pinaghirapan ang kanyang career at hindi niya basta-basta para sayangin lamang ito.